Speaker Romualdez pala, o play.
Ilang senador, si House Speaker Martin Romualdez bilang promotor umano sa pagpapapirma para sa People's Initiative. Pinondohan din daw ito ng House Speaker. Nasa frontline ng balita niya, si Maeanne Los Baños.
O, mantakin mo, coming from a senator, direkta na ito na talagang nagka-clash na sila. So ito na yung sinasabi ni ano ni uh, Migz Zubiri na constitutional crisis. Kasi may away na yung mga congressman na uh, gusto nilang palawigin yung kanilang kapangyarihan at lusawin ng Senado. Tapos ang Senado naman ay talagang all out na rin, fighting for their survival. Sabi ko nga sa inyo, for the longest time, maraming ginagawa ito si Romualdez. Ang Senado tahimik. Ang Senado kung ano-ano yung ginagawa. Ang Senado kung ano-ano yung hinihiring. Si Risa Hontiveros, ano, uh, focus na focus. Na gawing Senior Agila si Quiboloy. Habang si Romualdez, ganito yung mga ginagawa, nagpapalakas ng alyansa niya. Itong mga senador, papetiks-petiks. O eh, biglang sumabog ito. O ngayon, kailangan na nilang magalit para mag-survive. So ibig sabihin, pang sarili lang din ng Senado, etong ginagawa nila na kung hindi naman sana kasama sa provision yung joint voting ng Senate at Congress, itong Senate di naman magagalit yan eh. Pero nagulat sila, gusto silang lusawin ng Congress. Kaya sila po ano, umaalma. Therefore, para sa akin, hindi sila umaalma dahil mali yung People's Initiative. Yung approach ng uh, People's Initiative ngayon ay mali. Nagagalit sila at uh, talaga namang all-out war ang dating nila dahil gusto silang lusawin ng Congress. So pang sarili. O, so para sa akin, pang sarili talaga. Kaya itong mga senador, wala din itong mga to. Hindi rin natin maaasahan to. Dahil ang gusto nilang isalba, yung sarili lang nila. O bago yung tao, eh noon pa eh, naririnig nyo na na may ganyan. Hindi kayo nagsasalita about it. Tahimik kayo about it. Hinihiring nyo kung ano-ano. O pinag-iinitan nyo yung P C S O. O kutsa kung ano-ano pang mga hinihiring nyo dyan. O ano nangyari? Biglang bang. Ang lakas na ni Tambaluslos. Gumastos na sila ng ganun. Alam nyo yan noon pa. Alam nyo yan na gumagastos na sila noon pa. Ba't ngayon lang kayo umimik? Diyan nga natin sinisita si Bato.
Wala pa mang formal na petisyon sa COMELEC para sa People's Initiative, pero ang hidwaan sa pagitan ng Senado at Kamara tungkol sa issue ng charter change mas lumalalim pa. Wala sa Kamara ang umaako ng nangyayaring pangangalap ng pirma para sa People's Initiative.
Ganyan ang tingin ng Kamara sa mga Pilipino. Oh, parang all of us, all of a sudden, bam, in a snap of a finger, yung mga Pilipino nagising. Oy, teka, pangalap tayo ng pirma para baguhin yung nineteen eighty-seven Constitution. Mga gago ba kayo? Ang hirap-hirap ng buhay ngayon. Ang mahal-mahal ng bilihin. Puta, ano yan? Gigising ako para lang sa People's Initiative for Charter Change. Lahat ng tao ngayon ang iniisip, may trabaho ba ako bukas? May papakain ba ako bukas? May kakainin ba kami mamaya? Anong uh, may pantuition pa ba yung mga anak namin? Yun yung usual na problema nila. Kaya imposible na ang mga Pilipino bigla na nang nagising sa katotohanan at pumirma ng ganito or nag-initiate ng ganyan. Oo, kaya wag niyong lokohin ang tao. Sobrang kasinungalingan na yan, Congress. Sobrang kasinungalingan na yan. Bakit hindi i-pressure? Kasi tinan mo, tambaluslos. Sinasabi mo hindi ikaw. Sino? O ikaw ba bilang isang Speaker of the House, hindi mo man lang ba paiimbestigahan kung sino sa mga ta- mga tao mo dyan sa Kongreso yung nag-initiate nito? Wala ka man lang bang gagawin? So basta i-deny mo, tapos na yun? Hindi mo man lang ba iimbestigahan na may mga pera na ginamit para bilhin yung mga, mga pirma na yan dahil wala naman sa batas eh, na makukulong, wala namang uh, signature buying eh. O, pero ang punto is, bilang Speaker of the House, di ba dapat, kung hindi talaga ikaw, mag-aalala ka na bumabypass, tumatakbo itong mga kongresista mo nang hindi mo nalalaman, di ba dapat kabahan ka? O samantalang yung kay Teves, ang bilis-bilis yun na desisyonan, natanggal ka agad. O tapos kayo dyan, o kung hindi ikaw yung nagsimula niyan, merong loko-loko sa Congress na nag-initiate nito nang hindi mo nalalaman, wala ka man lang bang gagawin? Hindi mo man lang ba iimbestigahan yan? Hindi ka man lang ba magsasabi sa media na it's not me. Actually, I'm calling on, uh, I'm calling for the investigation of who in the House of Representatives initiated this, and we will ano, we will uh, talk to them why and uh, bakit nila ginawa ito.
Regardless if the signatures which were, alam mo yun, paid for para mag-sign sila, it doesn't matter kung walang batas ng uh, signature buying. But the fact na gumamit ka ng taxpayers' money for something na hindi naman kasama sa appropriations, eh ano yan, krimen na po yan.
Pero tingin ni Senator Imee Marcos, si House Speaker Martin Romualdez ang may pakana nito kahit pinagsabihan na raw sila ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang meeting noong January eleven. Hindi man daw kasi siya kasama sa meeting ng liderato ng Kamara at Senado kasama si Pangulong Bongbong Marcos, nakarating daw kay Senator Imee Marcos na pinapatigil na mismo ni P B B M ang People's Initiative. Kaya tanong niya, bakit hindi nakikinig si Romualdez?
Nagtipon-tipon na sila ni Speaker, ni S P, tapos uh, ginawa
At hindi ka kasama. Kapatid ka, sabi mo ikaw ang super alalay. Nabudol ka din ng kapatid mo, madam. Nabudol ka pala ng kapatid mo, ibig sabihin mahina ka. Kami nga hindi nabudol, ikaw nabudol ka. So, wag na natin iboto yan.
kagad yung Resolution six. Nung time na yon, eh talagang pinagsabihan na si Speaker na huminto na at yung Resolution six ng Senado ang mangunguna. Eh bakit bumaliktad? Ibig sabihin, hindi si Speaker sumusunod sa Pangulo. Eh, siguro inaabuso ang Presidente, palibasa mabait. Eh talagang uh, binabaliwala. Eh magdahan-dahan sila sa ganyan.
Ay, sabihan mo yung presidente. Sabihan mo naman si B B M, huwag masyadong mabait. Sabi nila, pagka masyado daw mabait, kinukuha ni Lord. Huwag masyadong mabait, Ma'am Imee, ha? Oo, madami na akong mga kaibigan na, na ay, mabait yan, pero namatay. Oo, ah, oo, kaya ingat.
Yan.
Bilang resulta ng January eleven meeting, naghain ng Resolution of Both Houses number six si Senate President Migz Zubiri na nagsusulong ng pag-amyenda sa economic provisions ng saligang batas. Ang kaso, tuloy-tuloy pa rin daw ang paggulong ng People's Initiative, kung saan kabilang sa isinusulong ay ang magkasamang pagboto ng mga senador at kongresista.
Ewan ko, hindi ko na maintindihan. Is the entire government running rogue? The Congress is defying the uh, um, agreement with the Senate that was uh, uh, forged in the presence of the President.
Pagbubunyag pa ni Senator Imee, si Romualdez ang nagpondo sa signature campaign sa mga L G U. Katunayan pati raw siya, napadalhan pa ng pinapipirmahang forms na galing mismo daw sa opisina ng House Speaker.
Opisina niya.
O, yun, House Speaker, sagutin mo yun. Galing sa opisina mo yung papel. Tapos ang denial mo ngayon, hindi totoo yan. No, hindi totoo yan. Chismis lang yan. Chismosa kasi yung pinsan ko.
Ipaliwanag mo yun. Sabi, i-deny mo na walang papel na galing sa'yo na umikot. Dito sa laban ng Imee at saka Tambaluslos, dito kay Imee. O kasi si Imee nagbibigay ng detalye. Si Speaker Romualdez, magde-deny lang siya. I don't know what they're talking about. Ganun siya. Less talk, less mistake siya. So ganyan mga bossing yung mga kawatan. Hindi ko sinasabing kawatan siya, pero ganyan ang ugali ng mga kawatan. Oh, hindi na yan masyadong magsasalita. Pag may media, tinanong mo, no comment. Kasi titira yan pa ilalim.
Ah, ang nag-alok ng twenty million kada distrito, definitely nanggaling sa kanila yung uh, very attenuated timeline na July nine o July, July nine ba yun? Tapos na ang lahat.
Dahil sa lumalalang hidwaan ng mga mambabata sa charter change, muling nakipagpulong ang mga senador sa Pangulo kahapon. Kabilang sa mga dumalo sila Senate President Zubiri, Senate President Pro Tempore Loren Legarda, Senate Majority Leader Joel Villanueva, pati sina Senators Imee Marcos, J V Ejercito, Sonny Angara, Grace Poe, Pia Cayetano, Win Gatchalian at Mark Villar. Walang inilabas sa detalye tungkol sa resulta ng meeting, pero ang sigurado, hindi raw basta-basta bibigay ang mga senador sa gustong mangyari ng Kamara.
We felt betrayed.
Ano yung style nyo, bulok? Kung talagang yung pinag-uusapan nyo para sa tao, ba't hindi nyo masabi sa tao? Ba't kailangan nyong ilihim? O kasi puro pansarili yung mga agenda nyo pare-parehas. Pare-parehas kayong mga salot sa lipunan. Pare-parehas kayong mga switik. O mano ba naman kung kaparehas kayo ni Bato na yes, napag-usapan namin. O yung tungkol sa I C C at masayang masaya ako. Diba? Mano ba naman ganun? O kaya sabihin nyo man lang na maganda yung usapan namin and uh, just to sum it up, eh ano na to, uh, talagang lalabanan natin itong uh, I C C, ay itong I C C, itong uh, People's Initiative na ito. Eh, kasi tinan mo ha, paano mo lalabanan yung People's Initiative? Eh, nasa batas yun. Nasa batas na uh, People's Initiative, Con-Ass, tsaka Constitu-, uh, ano pa yun? Yung isa pa? Oh, so yun yung hindi natin malaman bakit hindi nililihim nyo pa sa tao yung pinag-usapan nyo kumpara naman yan sa mga Pilipino. Ibig sabihin, hindi na naman kami makikinabang dyan. Kayo, kayo na naman yung makikinabang dyan kaya hindi nyo sinasabi anong pinag-usapan nyo.
Naging klaro sa amin yon.
And you told the president about that?
Naging klaro din malam, most likely naman siguro kay Pangulo yon. Senate will never surrender. I'm sorry. We will keep on fighting because as the hi- history dictates, Senate uh, has been the last bastion of democracy.
Sa ngayon, iniipon na raw ni Senator
At ngayon lang, ba't hinayaan nyo na makapag ano, na or natutulog kayo sa pansitan, hindi nyo namamalayan na na may mga ganitong ano, na may mga ganitong. Kasi mo sinabi na ni Senator Imee, uh, Senator pangal nito, Senator Villanueva, sinabi na ni Senator Imee na last year may mga umikot na na papel nakarating sa inyo galing sa opisina niya. Pucha, noon hindi pa kayo nagtaka, ngayon lang kayo nagkukukuda dyan.
Joel Villanueva ang libo-libong reklamo na natatanggap ng kanyang opisina mula sa mga nakapirma sa pinakalat na signature forms. Lahat daw sila lumagda lang dahil inakalang para ito sa ayuda. May audio recording din daw ang senador mula sa ilang kongresista na nagkukumpirma na galing sa liderato ng Kamara ang kumpas para itulak ang People's Initiative. Sa susunod na linggo,
Ayun. Tayo nyo bulok, pare-parehas kayo mga personal na mga agenda nyo lang. Yung inyo. Alam mo, maniniwala ako, Senate, kung noon pa ganyan na kayo.